Okay, magandang magandang umaga mga kamasta. So, check lang natin yung gamit kasi nga pupunta tayo sa Diadi. So, pupuntahan natin yung proyekto na mag-o-open bukas. Yan, kay Sir Ruel. So, i-meet natin siya. Pero nagkita na kami. Ilang beses na kami nag-meet. Pupuntahan lang natin yung site. At the same time, dediretso tayo ng cordon siguro. So, ayan. Pinag-iisipan ko pa kung dediretso tayo. Gusto kong puntahan yung Wilcon. At the same time, yung mga supplier ng tiles mga kamasta. So, pupunta tayo doon. Ayan. Ready na kami. So, kasama ko si Levi. Dito si Levi. Puyat na puyat din yan. Ayan. So, tara. So, naka-ready din ako. Pang video lang natin. Saglit lang sa daan. Tapos, video na natin yung ibang daanan pagka dating na natin nandyan. Okay. So, ano tawag na? Diadi tayo. Diadi, Diadi. Sama natin si Levi. Let's go. So, wala, may nakalimutan tayo. Pag-init muna, pag-init. So, pala, parang kulang yung <clears throat> outfit natin. Nakalimutan ako. Ito na yun. Kaya pala parang kulang ka ako. Wala pala akong gloves. Kaya pala parang mainit. Kaya si Levi, oh, puyat na puyat. Wala, ito na. Tara na. So, bypass road. Dito tayo dadaan. May bypass. Ang kagandahan nyo dito sa Solano. Ito may barikada to, kaya nilagyan ng ganyan kasi marami nadidisgrasya dito. Kaya enjoyin natin yung daan.
So eto, papunta ng Santiago yan. Tapos eto naman, punta Solano. Kaya tara, kita-kita na lang tayo doon. Saan tayo mag-vlog. Let's go! Daan tayo dito kay Mais Girl. Ayan, oh. Oh, di ba? Pero mga bata yun nandito ngayon. Ba't ang babata nyo ngayon? Nagbago yung mukha? <laughs> Ba't wala yung mga nagtitinda na dati dito?
Wala.
Wala na.
Bukas po.
Bukas. O, balik tayo bukas.
Ate Mika.
<laughs> Joke.
Sasabihin ko na lang kay Ate Mika, wag na ka. <laughs>
<laughs> De, biro lang. 9:19. So, usapan namin 10 a.m.
Ay, yung dati.
Merenda muna tayo. Las 10, usapan namin. Misay. Ayan si Levi, oh.
Busog pa ako.
Busog ka pa.
Yung mata ko yung
Ayan, oh. Naka-content kami ngayon. Nag-vlog ako. Ayan, oh. Shoutout na lang. Pwede ko pa kayong kuhanan ng picture? Pwede? Ha?
nail ka.
Oh, pang thumbnail ba?
Nail nyo.
Ayan, kukuha na natin sila ng picture para makilala nila ang Vizcaya. Ay, oh, Vizcaya pala. Vizcaya pa pala to, no? <laughs> Ang pangalan nyo?
Gabi may.
Mag-isip kayo ng pangalan. Parang yung gagawin mo yung mais, ah. Parang pakita sa akin sa So, pakita natin yung picture niya. Ito siya, oh. Diba?
Diba?
<laughs> Maganda?
Opo.
Oh, tatag kita, ha. Si Ading, ikaw naman, Ding. Oh, yan naman, siya naman. So, dito muna sa part na to kasi maganda yun, oh. Sige, yan. Sige, pagalingan kaunti. Hanggang masagasaan ka. <laughs> Joke. Oh, yan. Sige. Sige, ikuan mo lang, iabot mo lang. Tapos, parang nag-aalok ka lang ng mais. Ayan, okay. Kita mo?
Ah, di ba? <laughs> Bibili na lang kami para wala kayong masabi. Ayan, so kukuha na lang tayo at iuwi na lang namin ni Levi o kaya tawag niyan. Iuwi namin o kaya naman kainin namin sa daan. Ayan, so puntahan na natin yung bahay ni Sir Ruel, no? So doon tayo pupunta. Magpas pala kami. <laughs> Kala ko dito sa sentro. Di ko ganong kabisado eh. Ayan, so tara tara. So siguro hindi na tayo pupuntang Wilcon. Ayan sila Ading oh. Bye-bye na lang. Thank you. Pa-subscribe na lang din. <laughs> Salamat. Ingat kayo. Oh, tara tara. Oo, babata pa nila. Eh, kanina nagkukwentuhan kami. Hindi ko na pinalabas sa video. Pre, confidential na yung mga tungkol sa sarili nila. Kasi curious lang ako kasi bata pa sila eh. Hanap buhay na sila. Pero maganda naman daw kasi yung bigayan. Kaya sakripisyo. Tulong sa pamilya nila, mag-aaral nila. Kasi weekend ngayon, Sunday, kaya sila nagtitinda. So tara. Magpas tayo ng 4 na kilometro. <laughs> Ayan si Sir Ruel. Hello, sir. <laughs> Nakamotor na kami.
Ay!
<laughs>
<laughs> Naantay ko yung ano.
Lumagpas kami, sir. Ayos. Okay. So, dito na tayo. And so, si Sir
Puso?
Akasha. Ayan, si Sir Ruel. Ayan, ito na yung mansion niya. <laughs>
Ayan.
Okay.
Tignan natin sa taas.
Ayan.
Hindi ko na ano, nalinisan.
Oh, sir.
Kaya kita natin.
Tapos na pala nila lahat.
So, yan ito, maliit nga na ano.
Oo, sir.
So,
Pasok yan, sir. Yung kan natin.
kaya no.
Kung sakali, kasi ito na yung baba ng kan eh. Yan na yung magiging drop nila. Kung sakali.
Oh, o kaya baka madugtungan pa yung ano.
Abo, yung tiles niya, sir.
Ano
Abo, para may mas na habang hinihintay natin si sir. Ito yung pinaka-foyer niya, ng part na to. Tapos, ito naman yung living area. So, may mga designs na to. I-pre-print ko na lang. Then, bukas, makikita yung design. Tapos, dito naman, may gagawin tayong TV console pero wala pang plano. Ayan. So, eto may mga designs na mamaya papasilip ko sa inyo, may mga rough lang na ginawa namin dyan para makapagsimula tayo. So ito naman yung kisame nito mga kamasta, meron siyang bilog. So pati cove niya bilog din. Tapos dito naman sa kitchen natin, ito magdra-drop tayo pababa. Tapos ito plain na siya. So titingnan natin paano yung design niya. Then dito naman, cove ceiling. Tapos meron din siyang parang half moon. Half moon ba tawag ito? Arc pala. Arc pala. Naka-arc siya na gano'n. So may trellis yan mga kamasta, no? So yun yung naka-program dyan. May arc siya, trellis, tapos dalawang bilog. <laughs> Hindi ko masasabi yan. Basta pakita ko yung design mamaya para mabilis. <laughs> Tapos ito naman, suspended na ceiling, tapos shallow lightings. So, tingnan nyo, octagon, no? Yan. Octagon. Diba? Kung suspended yan, ang ganda. Tapos ito, yung design niya, paborito ng lahat. Ito ang part na to. Tapos dito, magdra-drop na lang tayo dito sa part na to. Tapos, ito pala, bedroom 1 yan. Tapos, ito yung para dun sa anak ni Sir na lalaki. Tapos ito naman yung para sa anak niya babae. So, yung design din natin dito mga kamasta, yung bulaklak. So, bulaklak ulit yan. Tapos dito magdra-drop tayo ulit. So, pasilip natin. <laughs> Ito, master's bedroom. Napakaluwang. Isang buong bahay. Biro lang. So, ito yung master's bedroom. So, yung magiging design nito, double cove. Tapos, meron tayong cove sa gilid-gilid. Drop natin sa gitna. Yun yung gagawin natin dyan. Tapos, dito naman, abangan nyo rin yan, may gagawin din tayo dyan. Tapos dito, cove lang to. Cove lang yung gagawin natin para babagay siya. So, cove ceiling lang. Ito yung ito kasi yung dresser o kaya walk-in closet. So, tingnan niyo mga kamasta. Ano yung plano? Ito yung plano. Pero ito sketch lang to mga kamasta. Sketch lang. O kaya naman, parang kinuha-kuha na lang namin muna yung mga designs bago tayo gagawa ng design nyo niya. Kasi kung mag 3D pa tayo, medyo matatagalan eh. Gusto ni Sir, masimulan na natin. Then, siya na namili. Tapos, nilagay na natin sa plano. So, ito yung mangyayari dun sa may living area. Tapos, ito yung sa may TV console, master's bedroom, sa anak niyang babae ito. Then, yung sa may bedroom 2. Bedroom 1 naman, yung pinuntahan natin nung una. So, yun yun.
Tapos, ito yung sinasabi ko na bilog doon sa may dining. Ayan siya. So, dito natin siya ilalagay. Oh, I mean, dito natin siya ilalagay itong design na to. Tapos, yung design na naman natin doon sa may, tawag na ito, sa may Madela, sa may terrace, tapos may bilog sa gitna. Ayan. So, ito pala yung drywall na ito ang ginamit nila dito. 9mm. So, Hardiflex na 9mm mga kamasta. Ayan. Ayan, pinakamaganda. So, kahit konti lang yung frame mo, basta 9mm yung gamitin mo, ayos lang. So, okay na. Bali, naayos na namin mga kamasta, no? So, ito yung bahay, ah. Diba? So, dito matutulog yung tropa. Ayan, si Sir Ruel. Shoutout na lang kay Sir Ruel din. <laughs> Yan, sa FCF Mineral sila mga kamasta. Ayan, napaka bait na si Sir Ruel. So, abangan nyo to mga kamasta, no? Ayan, so, tara, tara. Ayan, so uwi na kami. Hindi na tayo pupuntang Wilcon. So, punta na kami mga kamasta, no? Hindi na kami pupuntang Wilcon. Ayan. Bali, talagang biyahe na lang. Okay. So, doon na lang tayo sa bahay mga kamasta. Doon na lang tayo mag-shoutout. Let's go. Ayan, nandito na tayo sa bahay. At nakapag-meeting na rin kami. So, hindi na kami pumunta sa opisina mga kamasta, no? At para yung deployment bukas. So, nag-meeting na kami. Pinag-usapan na namin. Oh, ayan, oh.
Itatang na
So, nandito yung mga tropa.
Pati toreng mo lang tatang na dito.
Eh, si Tabs, Meet Tabs.
Pati nga Galing nga carpenter na ito. Finishing carpenter tatang na dito, no, pwede na naala.
Ayan, si Boy Lidman. <laughs>
Nito rin ni Jay ka?
Si Levi.
Toreng ti day. Iso na nga yung toreng.
So, sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, ayan, just comment down below mga kamasta. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. At hopefully masuportahan nyo pa po ako sa susunod pa ng mga video at saka kung ano yung mga content na gagawin natin. Ayan. So, kita-kita na lang tayo bukas para sa gagawin nating proyekto o kayo mag-open bukas. Ayan. So, ingat kayong lahat. God bless everyone. Bye.